Wala na itaw! Uy! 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 So what's up mga kabugoy, no? Ang magandang umaga sa ating lahat. Ayan, uh, Bugoy Ghost T V po, ang nagbabalik po. So ngayong umaga na to mga kabugoy, uh, ang target natin ngayon, uh, yun, uh, hanapin natin yung dalawang ano, yung mga dalawang pugante na nakatakas. So confirm lang natin mga kabugoy kung bakit sila nakatakas sa kulungan. So ayan, no, uh, kung naalala niyo yung huling video na namin, uh, naala na engkwentro namin yung mga ano, yung mga pugante. So yun talaga ang hanapin natin para maibalik sila sa kulungan. So bago tayo mag-umpisa mga kabugoy, uh, shout out lang po. Yun, uh, shout out po sa aking magagandang admin. So ayan si Maribit ng Bayan, shout out ma'am. Gina Alicante, shout out po. Ma'am Gilin, Ma'am May Gilin Rodriguez, shout out po. Ayun si Puljin Aganan, shout out po. Candy Quadraching, shout out po. Demin Angel po, ah, ayan, ah, shout out po. Ah, Janice Canincia, shout out po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan si ah, Liza Canoy, ayan po. Ah, magandang umaga po ma'am. Ah, yun, ah, sa lahat po na ano no, na hindi nabanggit ni Bugoy, ah, magandang umaga at stay safe po. Palagi pong palagi po kayong mag-ingat sa bawat nyong trabaho, sa bawat nyong trabaho. So yun, ah, kasama ko pa rin ngayon si Mukong. Ah, isang collaboration po itong gawin namin. So ayan, ah, kung naalala, kung naalala nyo po, ah, nakuha na namin si Mukong. Nakuha ko na si Mukong, no. Ah, ayan, ah, isang panibagong exploration naman mga kabugoy tungkol po sa mga ano, tungkol po sa mga pugante na nakatakas po. So ating hahanapin para maibalik sila sa kulungan. So yun, ah, tayo na at uh, mag-umpisa na tayo. So yun mga kabugoy, ah, mag-umpisa na tayo. Mukong? Mukong? Yun.
Sa ano mo ko, yung yung exploration natin ngayon, ah, hindi natin masabi kung delikado ba o hindi.
Oo nga no.
Basta ang alam natin mga kabugoy, no, ah, may hawak silang patalim ngayon. Dala-dala niya nila.
Hindi tayo magpapakampante dyan kasi pag tumaan tayo doon, patay talaga tayo.
Oh, hindi tayo pwedeng kampante.
Hindi tayo basta-basta maka...
So, kailangan nating hanapin ngayon mga kabugoy, ah, mga mukong, para maibalik sila kung saan sila galing na kulungan.
Oo nga, kailangan talaga natin yung mabawi. Baka makaano pa to ng mga tao dito, makadali pa.
So, baka yun mga kabugoy, no, baka makadali pa ng mga tao o maraming, oh, baka ano mga atraso.
Baka ano yung mga atraso nila.
So yun talaga ang target natin.
Ayun. Oo nga.
So kunting ingat lang, masid-masid lang, at sana makita natin.
Oh, sige, sige.
So dito, dito kami dumadaan mga kabugoy, gawa ng yung huling laban namin.
Oh, is papunta yun.
Pa doon sa baba, tapos sila papunta rito.
Oo. Tapos papunta dito. Oo.
So yun ang target namin, at kung nandito pa yun, iikutan natin para ma...
Ikutan natin. Kasi malaki tong ano to eh. Malaki yung bukid.
So sana makita namin mga kabugoy.
So sana nga.
So tara na.
So tara. Sana dalawa lang sila no, para ano. Hindi sila makadali ng ibang tao.
Nandito pa rin yung uwak mga kabugoy. Oh. Naka... Tumutunog na naman. So yun mga kabugoy, hindi ko alam kung gabay ba natin to o gabay ba sa kalaban. Yung uwak mga kabu... Mukhang tumutunog na naman.
Oo nga no. Napapansin ko nga rin. Wala yan kanina.
Tayo na, hindi natin pansinin niya.
Dito tayo dapat. Huwag natin yung titingin baka.
Mukong! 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 Halika! Bye-bye.
Baka nandyan sila. Ikutan natin ah. Baka may tao dyan ah. Dito, dito pa. Dito ako sa kabila. Dito, dito, dito sa kabila.
Mukong! Balik ka dito, balik ka dito.
Ah.
So, baka sakali po nandyan yun. Kunti ingat lang kasi wala tayong dalang baril.
Oh, sige, sige.
Wala tayong dalang baril. So yun mga kabugoy, no, wala kaming dalang baril kasi yung sa akin mga kabugoy, ah, nung pagsabi ni kaibigang Ak-Ak no, na iwasan mo na yung mga kanyang exploration sa mga bandido gawa ng mapahamak yung pamilya mo.
Sige.
So ang dala lang talaga namin dito mga kabugoy, lakas, la, lakas at loob, lakas ng loob lang.
Lakas at oh.
So yun ang mga gamit ko, yung baril, ah, inilibing ko po yun sa ano, inilibing ko po yun sa lupa gawa ng ayaw ko na sanang mag-explore ng ganyang sa mga bandido. Pero sa kinakailangan na talaga mga kabugoy, no, ah, baka gagamit na kami ng ganyan.
Oh, kung kinailangan.
So tara, ingat ha, ingat.
Sige, sige. Dito.
Parang tahimik ka Lugar mga kabugoy. Baka dito nakatulog yan. Wala. Walang tao. Baka nakapagpalit na yung mukhang.
Ha?
Baka nakapagpalit ng damit yun.
Oo nga no. Kasi baka nakanakaw na yung damit.
Pero hindi matatanggal yung pusas nun.
Oo nga.
Kasi ang isang pusas nandun na sa isang kamay eh.
Oo nga. Hindi yun maghiwalay. Kasi pag maghiwalay yun, laki-laki yung chance ng puso ng ulit mo.
Parang may tao sa taas.
Try natin ang
Parang may tao sa taas. Tara, tara.
Try natin dyan. Baka dyan.
Ano tayo?
Wala na itaw!
Uy! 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 Ah! Uy! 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 Ah! Tara tayo! Huli na! Ah! Dali na! Asa na? Wala!
Wala.
My God.
Kapantay sila. Sayang.
So yun mga kabugoy.
Ayun natin eh.
Wala.
Doon pala talaga sila na. Hindi natin nabutan, hindi na sila.
Saan punta yun?
Tara. Baba tayo, baba tayo. Tara, dito tayo sa ano. Baba. Tara.
Layo.
Yun. Yun pala.
May tao, may tao.
Sila yan. Tara, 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 tara.
Tara, tara. Habulin mo, habulin mo. Ah! Tumakbo, tumakbo!
Ah, tara.